Nag-ano daw si Kauragon. Gaano daw dito si Kauragon? Uragon, anong ginagawa mo dyan?
Binili ako itong ano dahil kakatingan na natin.
Oh, yung tiles mo.
Ha? Ayan.
O yung uh, nag-ano sa comment. Tiles ka na ng tiles, hindi mo naman tinatapos yung ano.
Na yung di ba pinapakita ko naman sa mga ano yung video ko, mga post ko pag tiles, kung paano mag-tiles.
Eh, dapat tinatapos mo.
Bakit?
Para malaman nila yung resulta. Tiles ka na ng tiles, hindi nalalaman yung resulta.
Ah, gusto katukin ko para
Oo.
ah, sige, teka lang. Teka lang, baba lang.
Hmm. Katukin mo yan.
Katukin natin. Alisin natin to kasi
Tiles ka ng tiles, hindi mo kinakatok.
sa, ah, sige, sige, sa mga nag-ano pala, no, sa mga nag-iinala sa pagka-tiles natin. Kasi marami nag-comment kung paano nagka-tiles tayo.
O baka kapak o may anong tiles.
Tapos di, di, pinap, di pinapakita sa video.
Oo.
To, to kahapon pa lang tiniles natin ha. Wala, di, wala pang grout. Hindi pa natin ito na ano, ano. Ano. Oh. Sa gilid. Katukin natin gilid para ayan. Hmm.
Okay.
Kasi, kasi kadalasan sa mga uh, kaproblema sa tiles, yung mga gilid, yun yung nagiging kapak, hindi dito sa gitna, sa gilid. Ano.
Hmm. Okay.
Parang wala naman ah. Parang wala ata, wala ata diferensya. Maganda siguro itong masok natin dito.
Maso.
Para mayroong crack. Dito. Ano ito?
Wala to. Guni-guni lang ito.
Oh. Ayan.
Oh, wala naman eh.
Ayos ba? Ayos. Ayos yung hindi.
Ayos.
Ano pa? Yan.
Oh, so mga nag ano dyan?
Ito. O yung mga nag-comment na di natin pinapakita yung pag-tiles natin, kinabukasan na kailangan katukin dahil di naman na pinapakita. Mabilis nga daw pero kapak. Eh, tingnan nyo nandun yung ano, ah, yan o. Hmm, kung meron. Sa di pa naniniwala, martilyo na lang kaya pukpok natin dito para maniwala sila. So ayun mga Kuragon, yung gawa natin ngayon. Ah, bali, nagpintura tayo dun sa loob para matapos na yung kabuuan. So natapos na rin natin itong C R. Ay, natapos na rin tayo yung tiles kahapon itong uh, loob. Kaya, ano naman tayo, pintura naman tayo. Yan sa di naniniwala, bahala na lang kayo.